Ayun oh.
Wow.
Ang ganda oh. Kagandang babae oh. Ang ganda pala ng ano. Ang ganda pala dito sa probinsya, no? Lalo kung yung nasa harap. <laughs>
Yes!
Mm. Bayabas. Tiyo. Ha? Ah, mamaya na po. Mamaya na magandang binibini. <laughs> Ito po. Welcome po sa aming munting bahay dito sa Pangasinan. Ito po ang bahay namin. Ito po ang bahay namin. Ayan. Hindi pa po siya tapos, pero matatapos din yan. <laughs> Ito naman ang aming lupain.
What?
Ayan po. Mais po yan nakatanim dyan.
Wow.
Tapos tara, pasok tayo sa aming bahay. Buhay. Buhay. Mm-hmm. Nasa yun? Si Kuya, si Alvin, si Shai. <laughs> Bleh.
Ah?
<laughs> Ito ang aming, ito ang aming kwarto.
Chay! Tama ka? Chay, Chay? Ano yun? Yung mulberry ko kasi eh. Ayun yung mulberry ko.
Ito na aming taga manok. May mga manok kami. Ayan o. Yan po. Mga manok namin yan. Ayan po. Dami nila, oh.
Wow.
Uh, sa mga may gusto po, P M lang po, P M lang. Uh, at agad po namin ipapalipad sa <laughs> ipapalipad ang mga manok.
Ah?
Sisiw.
Hello? Ano masasabi mo? Ha? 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 Hotdog! Ba magalit ka? Ah? Hala. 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 <laughs> Uy, may itlog. May itlog yung i, i manok. Aga! Ayan na siya, oh.
Wow.
Asawa ko. Mm. Mm. Si oh.
Hmm.
<laughs> Ayun, pamangkin ko.
Ay, sarado pala dito.
Baba tayo.
Hindi huwag dyan, <laughs> doon na yung salamin.
Hmm?
Bis ka na. Ito pala yung ano na.
Ito po ako bayad.
Ito ah.
Ito ako.
Ang
<laughs> Oh.
Tawag dito.
Yan lang po muna ngayon sa, sa, sa susunod. Samahan niyo kami. Pumunta kami ng
La Union.
secret. <sighs>